Nakakaramdam ka ba ng mabilis na pagkapagod at pananakit ng kalamnan nang walang dahilan? Mga sintomas tulad ng pagkapagod, pananakit ng kalamnan, pagsusuka, katamtamang lagnat, at paninilaw ng mukha. Maaaring mga palatandaan ng Hepatitis B. Ang Hepatitis B virus ay pangunahing naipapasa sa pamamagitan ng mga bodily fluid at dugo. Ang Hepatitis B ay partikular na karaniwan sa Asia at Africa. Kahit ang virus ay nasa iyong katawan, kung wala kang pamamaga ng atay, maaari kang mamuhay ng normal sa pamamagitan ng pangangalaga sa iyong kalusugan at pag-iwas sa alak at sigarilyo. Gayunpaman, 1 sa 4 na carrier ng Hepatitis B virus ay may posibilidad na magkaroon ng mga seryosong sakit makalipas ang ilang dekada, tulad ng chronic hepatitis, cirrhosis at kanser sa atay. Paggamot para sa Hepatitis B ay ang paghadlang na dumami ang virus sa iyong katawan. Napaisip kung mayroon kang Hepatitis B antibodies? Maaari mo itong tiyakin sa iyong mga examination record na natanggap mo nang pumasok ka sa Korea at sumailalim sa mga pagsusuri sa isang medikal na pasilidad. Kung wala kang Hepatitis B antibodies, maaari kang magpabakuna. Kapag kumuha ka ng Hepatitis B vaccine, magiging ligtas ka laban sa sakit. Nagbibigay ito ng mga panlaban na epekto para sa mga sanggol at mga nakatatandang walang antigenic antibodies. Gayunpaman, mangyaring tandaan na ang mga antibodies ay nabuo lamang pagkatapos makumpleto ang ikatlong dosis. Huwag magbahagi ng mga personal na kagamitan, gaya ng mga sipilyo, mga nail cutter, at mga pang-ahit sa ibang tao. Sakaling matusok ka ng kontaminadong virus ng mga karayom, mga kutsilyo, at iba pa, maaari kang maimpeksyon. Kung mayroon kang Hepatitis B virus, hindi ka dapat kumain ng anumang masustansyang pagkain na nagpapahirap sa iyong atay. Kumonsulta sa iyong doktor kapag umiinom ng gamot.
Dagdag pa, ang mga carrier ng Hepatitis B virus ay hindi dapat magpasuso. Kung buntis ka at mayroong virus, ipaalam sa doktor ang impeksyon upang ang bagong pinanganak ay makatanggap ng pagbabakuna at immunoglobulin sa loob ng 12 oras ng kapanganakan.